Ay.
Mag-i-improve yan.
Magandang umaga po.
Magandang umaga.
Hindi po.
Sige po. Diyan ka muna na magtatanungan portion muna natin sir.
Opo, opo.
Ano po nangyari sa inyo before?
Hinila po ako ng apo ko, nakatalikod ako.
Mm.
Kaya bumagsak ako, kasama siya.
Saan tumama?
Sa semento po, sa baba.
Anong unang tumama? Balakang, tuhod?
Pagmula dito, patagilid po eh, kaya ito ano.
Ah, pag ganun. Kahit hindi pilay ang tuhod, kahit sabihin natin pilay ang tuhod nyo, sabihin natin namamagayan. Pero, yung balakang nyo ayos, kaya nyo makatayo.
Opo.
Pero, pag yung balakang nyo sira, yung tuhod nyo walang silbi yan.
Mm.
Walang silbi yan, maniwala kayo sa akin. Ito, that is part of aging eh. Hmm? Mga osteo osteophytes and spurs. Bilateral osteoarthritis. Ito na yung ano, ito, ito. Kaya pala sinasabi, ah, wala na. Compression deformity.
Sure.
Oh, tuhod nyo okay lang eh. Osteoarthritis lang. Ito, compression deformity T twelve, L one, L two, S one. Yan ang hindi nakakapagpatayo sa inyo, ma'am. Severe compression deformity
Noted L one L two.
is noted L one, L two. And mild compression deformity also T twelve and S one. Mami, ito, delikado tong gawin. Delikadong galawin to. Pag nakalagay, severe compression deformity at L one, L two. Ibig sabihin nun, ito yung mga vertebral body na to. Ito, oh. Ayan, vertebral body. Ito yung binabanggit na <clears throat> uh, yung L one, L two, yan po yung L one, L two. Pag severe nakalagay, syempre, ala, ang Tagalog ng severe, malala. Ngayon, yung compression deformity, lumiliit na yan. Pati yung, yung mismong buto, yung mismong yung mismong vertebrae or vertebral body, na, napirat na. Nagkaroon na ng fracture, compression, dahil sa overcompress, overcompress. Dahil sa impact na nangyari. Ilang taon na kayo ngayon, Mother Earth?
seventy-eight.
seventy-eight?
seventy-nine na.
Hmm. Roy, haplos mo nga si nanay at paano. Yun na lang pakonsuelo natin. Pero hindi ko to sisingilin si nanay. Ang nangyayari na, hindi kayo pwede sa bone cracking. Hindi kayo pwede sa bone setting. Kahit ayusin ko, kahit ayusin ko itong tuhod nyo, mananatili pa rin kayo hindi makakatayo. Bakit? Because of compression deformity. Because of severe compression deformity. Yung L five, ay yung L one, L, S, L two nyo, wala na, hindi na mano, hindi na matansya. Hindi niya na kayang i-defend yung ano mo. Tandaan nyo, yung lumbar natin na nakakapagpatayo sa atin. Ito nga sabi sa inyo, kahit ano yan, wala yan, oh. Hindi yan, oh. Hindi yan, hindi yan ang, hindi yan ang problema.
Hindi naman tumama ito eh. Ito lang, saka yung paa.
Opo, hindi ito ang problema.
Patagilid kasi ang bagsak ko eh.
Opo, hindi ito ang problema. Ngayon, yung nagkakaroon ng problema, yung vertebral body.
Namamaga po ito, sir.
Kaya tinataas ko para ano.
Naigagalaw nyo yan.
Opo. Inayos na yan sa orthopedic.
Mm. Ayos nga to eh, wala nga ito eh.
Itinaas.
Pero ang hindi nakakapagpatayo sa inyo yung balakang.
Sa balakang.
Ah, balakang.
Ngayon, masakit yung balakang nyo. Okay lang.
Opo, at saka ito.
Mm.
Saka yun, yun ang namaga, maga. Mabigat.
Pwede kayo yan, oh. Ayan. Yan, free na namin yan. Para lang kahit papano, dahil pumunta kayo rito, hindi kayo pwedeng i-bone set eh.
Oh.
Hanggat hindi ko nakikita yung tinatawag na image. Eh sa tuhod nyo may image. Pero itong severe compression deformity, delikado na to.
Hindi naman problema yun.
Pag tinulak ko to, you are seventy-eight years old, magka-crushing po yun buong vertebral body nyo. Ngayon, hindi makakatulong. Mamamaga kayo lalo. May, maaari kayong mahimatay.
Mm.
Maaari kayong mag-collapse. Malalaman mo kasi pagka, ayan o, yung mga ganyang itsura ng buto, malalaman mo na may edad na. Ngayon, pag ginanon mo yan, kagaya ng ginagawa ko, yung method ko, hindi ka, hindi po kayo pwede ron. Sasabog po yung mga ganito nyo. Pag sumabog yan, magkukolapse na kayo. Eh, hindi na kayo matigil kakaiyak.
Hindi ko. Mm, dahil masakit na.
Oo, magkukolapse kayo pag nagising kayo, ah, kirot.
Kirot.
May stress kayo.
Kaya ngayon, wala, tiis na kayo. Tiis na kayo sa, tiis.
Pero ito, paano to? Namamaga yung paa ko eh.
Connected po yan yung, row, ano eh.
Ah.
Kailangan yan, i-elevate nyo lang po. Iaangat nyo siya, oo, iaangat nyo siya.
Itaas. Nakataas talaga eh.
Opo, gaganunin nyo lang.
Oo.
Hindi, pag hinata ko yan, connected po yan dun.
Ah.
Connected po yan dun. Kung wala yun, galawin ko yan. Sabi ko, hindi yan ang problema eh.
Hindi, paano to? Hindi ito magalaw ito? Yung tuhod ko?
Tingnan nyo, ayusin ko yan, hindi rin kayo makakatayo.
Ay, hindi rin.
Hindi po. Kahit ayusin ko yan, promise. Hindi kayo makakatayo. Roy, pingin pa ako. seventy-eight years old na kayo. Wala rin, hindi rin kayo patatayuin ito kahit ayos ang tuhod nyo. Kung sira ang balakang nyo. Pero kung yung tuhod nyo, ay, kunyari, ito ang tuhod nyo ang sira, may osteoarthritis kayo. Wala yung problema doon. Makakatayo kayo. Kahit papano, kaya nyong gumano, no.
Ah.
Hmm, naghugas nga sila ng pinggan, eh.
Ay, naka, ano siya? Naka.
Hindi, maghuhu paano sila maghuhu ah, nung isang araw basta nung mga isang araw lang naghugas sila ng pinggan.
Ngayon, nakatayo siya?
Oo, siyem siyempre maghuhugas ng pinggan 'di ba, hahawakan mo yung pinggan tapos
Nakakatayo kayo kahapon?
Hindi naman po. Basta
O, hindi pala eh.
Hindi, nakita ko talaga naghugas sila ng pinggan.
tayo-tayo lang. Naghugas ako ng maraming pinggan kasi walang maghugas.
Opo. Pero nakatayo kayo kahapon?
Nakatayo po.
Nakatayo kayo kahapon?
Pero yung balakang ko gano'n.
Yun nga po eh.
<laughs> Masakit.
Ito, ayos to, sir.
Ah.
Yung balakang niya, kinukupit niya. Kumbaga, ginagalaw niya.
Kumikirot yung balakang ko.
I- hindi, hindi. Sa akin kasi hindi ako maliligaw rito. Kung nakatayo ka kahapon, di mas maganda. Thank you Lord, mas maganda. Ma- a- a- kaya ko itong ayusin, tuhod nyo eh. Pero kung yun doon, sana po maintindihan nyo to. Severe Compression deformity is noted L one, L two. Mild compression naman deformity is also noted in T twelve S one.
Mild compression. T one.
Ngayon, pag pinakialaman niya ng ano, maaaring mabasag na po ng tuluyan yan. Yung compression na yun.
Eh di wag na doon, dito na lang.
Ito na nga lang po ang inaano ko.
Ini-exercise ko nga yan lagi. Kahit gabi, kahit umaga.
Makayanan yan. Hindi ko kaya yan.
Ay, hindi niyo Ah.
Idalhin nyo sa ano, mami.
Doon ko ako nanggaling sa orthopedics.
Hmm, ano sabi ng ortho?
Hindi kasi ang sabi sa orthopedic, ah, oo, operahan.
Uoperahan po yan eh. Hindi ko kaya to eh. Hindi ko kaya to.
Hindi ko.
Mami, hindi ko kaya yan. Sa edad nyo eh.
E paano yung tuhod ko? Hindi din.
Eh na nga po, ginawa na natin ang paraan. Hindi rin po pwedeng pitikin yan kasi dadam, maano.
Ah.
Useless din po. Kahit, ay, sabi ko kahit ayusin ko. Inaayos ko na nga po.
Ang inayos nila doon, eh yun eh. Dahil yun eh, nagka-ano-ano yata. Inayos nila yun bago hinilang ganun. Tapos sinabit.
I, ganun, gaganon talaga i-elevate po yan. Kaya ngayon, i-elevate nyo rin po yan. Iangat nyo para yung tinatawag na pamamanhid, pag pamamanhid, ma maayos yung pag inangat nyo.
Kaya nga nakataas siya pag natutulog ako eh. Oo.
Okay?